Magandang araw, Caviteños! Narito tayo ngayon sa Naic kung saan tayo ay napadaan lang sa isang paresan dito. Ito ang GOTO Daddy. Ang kanilang siniserve dito ay goto, lugaw, pares, tapsihan at marami pang iba. Kung pamilyar po kayo sa Hills View malapit sa Ciudad Phase three at Pagsinag West ay madadaanan nyo ang GOTO Daddy. Tara, tikman natin ang kanilang patok na pares at iba pa. Ito lang ang nag-iisang paresan na inyong madadaanan dito na pwedeng mag-dine in. Ito na nga at na-serve na ang aming order na pares with rice at pork silog. Ayon sa mga staff ng GOTO Daddy na aking nakausap ay mayroon silang pwesto sa syudad at magbubukas pa raw sila ng pang third store nila roon. Yun nga lang, wala pa silang Facebook page sa ngayon pero dinadagsa naman sila ng mga suki nila rito. May oras lang ang kanilang pagtitinda dito, alas otso ng umaga hanggang alas nuwebe lang ng gabi. Dahil sa daming nagbubukas sa mga bagong tayong subdivision dito sa Naic, ay patuloy pang lalago ang mga kabuhayan dito. Basta suportahan natin ang bawat isa at iyan ay isa sa misyon ng Ito Ang Cavite Vlog. Mm, masarap ang kanilang pares, hindi maalat at masebo. Ito'y fresh nilang siniserve. Ay grabe, napadaan lang naman kami dito pero ito ang aming napala. Busog to the max. Ayan ha, pag mapadaan ka rin dito, stop over ka muna sa Hungry GOTO Daddy. At ito ang Cavite Vlog.